Pinarangalan ang mga magulang ni Carlos Yulo na sina Mrs. Angelica Poquiz Yulo at Mr. Mark Andrew Yulo ng MILO at San Miguel Corporation. Ang pagkilalang ito ay hindi lamang dahil sa kanilang anak na si Carlos na kilala bilang world-class gymnast, kundi dahil na rin sa kanilang dalawang iba pang mga anak na sina Eldrew at Elaiza na kapwa mga mahuhusay ding gymnast. Kilalang kilala natin si Carlos Yulo bilang isang gymnastics champion na nagbigay ng karangalan sa Pilipinas sa iba't ibang international competitions. Ngunit, hindi lamang siya ang star ng kanilang pamilya. Si Eldrew Yulo ay nagsimula na rin magningning sa mundo ng gymnastics, habang si Elaiza Yulo ay patuloy na nagpapakita ng potensyal na maging susunod na champion. Sa kabila ng kanilang mga abalang schedule at matinding pressure, naging matagumpay ang mga Yulo parents sa pagpapalaki ng mga anak at hindi lamang magagaling sa kanilang larangan, kundi pati na rin may disiplina at pagmamahal sa kanilang bansa. Kaya't bilang pagkilala, ang MILO at San Miguel Corporation ay nagbigay ng parangal sa kanila para sa kanilang dedikasyon at sakripisyo na nagbunga ng tatlong kamanghang-manghang atleta. Tunay ngang napakalaking inspirasyon ng pamilyang Yulo, hindi lamang sa mundo ng gymnastics, kundi sa lahat ng pamilyang Pilipino. Sila ang nagpatunay na sa likod ng bawat matagumpay na atleta ay naroon ang mga magulang na walang sawang sumusuporta, nag-aalaga at gumagabay sa kanilang mga anak. Congratulations, Mrs. Angelica Poquiz Yulo at Mr. Mark Andrew Yulo. Ang parangal na ito ay karapat-dapat lamang sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyong pagmamahal at suporta, hindi makakamit ng inyong mga anak ang mga tagumpay na ito. Saludo kami sa inyo at sa buong Yulo family. Ano ang masasabi niyo tungkol sa parangal na ito para sa Yulo family? I-comment na yan sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para sa mas marami pang showbiz updates. At syempre, huwag din kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa mga latest showbiz balita. Hanggang sa muli, kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz.